Ano yan, Chay? Pa-cute ka, Chay? Ha? Pa-cute? Kaya yan yung ano mo, itsura mo. Ah, nakatuwang mo. Pa-cute. Chay, Chay. Kunin mo yung toys mo doon, dali. Dali, kunin mo yung mga toy mo doon, dali. Kunin mo yung mga toys mo. Dali na. Oh, very good ah. Ah, very good ang baby ko. Kinuha niya yung toy niya. Yung isa pa, yung iba pa doon. Kunin mo. Kunin mo, dali. Kunin mo doon. Kunin mo yung isa pa. Kunin mo yung dalawa pa doon. Nandun, may toy ka pa doon. Mga toys mo pa. Kunin mo pa, dali. Chay, kunin mo pa yung ibang toys mo. Dali. Dali na. Kunin mo yung ibang toys mo. Chay, kunin mo doon. Dali. Dali na, kunin mo na. Ako kukuha. Sige. Kunin mo, dali. Kunin mo, ayun o, yun doon, oh, may iba ka pang toys. Dali, nandun pa ibang toys mo. Dali. Kunin mo na doon, dali. Kunin mo na. Yan talaga favorite toys mo, no? Favorite toy. Ano? Ha? So,